In just one hour and a half mga idol, ah, wala na pong intro-intro mga idol. Dahil ah, kung napapansin nyo mga idol, ay andito na po tayo sa ating uh, spot. Pero bago ang lahat mga idol, bago natin umpisahan mga idol ang ating panghuhuli ngayong araw ng Lunes mga idol, time check po muna tayo. Asa ng araw? Agoy! Ayun, nasa bunbunan na po tayo mga, nasa bunbunan na po natin mga idol ang araw. Uy, pambira yung ating sombrero nahulog sa lagay mo na papan din. Naku, yung ating sombrero mga idol ay ang init pa naman ng panahon, nahulog pa, pambihira yan. Pero okay lang, pag natuyo yan mga idol, isusuot muli natin yan mga idol. Okay, umpisa na po natin mga idol ang ating panghuhuli ng isda. Wala na pong intro-intro dahil tanghali na po. At isa pa mga idol, nagtitipid po tayo ng battery mga idol ng ating cellphone dahil uh, kagabi mga idol, brown out mga idol, at hindi po tayo nakapag-charge. Kaya itong battery mga idol ay forty percent na lang mga idol. Kaya naman mga idol, ah, umpisahan na po natin ang ating gamit na nylon numero dose. At ang ating hook ay dalawa, numero oh, five six three po itong ating hook. At siyempre yung ating pamain mga idol ay hipon mga idol. Ayan, papainan na po natin para umpisahan na ho natin ang uh, walang humpay na bunutan ng kanuping mga idol. Kaya naman, unang hagis mga idol, ah, sana makajackpot po tayo. Unang hagis, ah, sana may kumagat. Pag may kumagat mga idol, panigurado yan, huli yan mga idol. Opo. Kaya naman mga idol, ah, stay put lang po kayo dyan mga idol. Ah, stay safe, ah, enjoy watching mga idol. Pag may kumagat nito, huling-huli po ito. Hmm, yun. Mm-hmm. Ay, lo, yan. Unang huli, kinagat kaagad mga idol, pampihira. Ay, sana kanuping ito mga idol, panigurado ito. Unang huli, oh, baboy. Ay, akala ko kanuping, black spotted pala mga idol. Yun oh. Ang galing. Stipot lang dyan, pambihira ka. Huwag kang tatalon dyan ha, baka makawala ka. Unang huli natin mga idol, black spotted. Pambira yan. Tingnan natin ang pangalawa kung anong uri ng isda. Hagisan muli natin mga idol. Ayan. Pag may kumagat na naman yan mga idol, panigurado yan mga idol. Huli na naman po ito.
Mhm. Pambira ka. Mhm. Ay. Kakawala ka pa. Kagat mo ah. Mm, ayun. Pambira. Pangalawa mga idol. Ano ka? Op. Kanuping. Paano ko? Ay, kanuping ah. Ay, yan ang sinasabi natin mga idol. Kanuping. Yan. Ganyan lang sana. Stipot lang ka dyan. Pambira ka. Huwag kang tatalon, no? Huwag kayong tatalon dyan. Baka wag tumalon kayo mga idol eh. Pangalawang nating huli mga idol. Kanuping mga idol. Hagisan muli natin. Nariyan pala ka. Kanuping. Yon. Pag may kumagat na naman ito mga idol, panigurado yan mga idol. Kanuping na naman yan. Mm-hmm. Ayun na naman. Mm-hmm. Ay, lo. Mm. Okay. Pambira ka, nakakatatlong atim ka bago oh, madali mga idol eh. Kanuping na naman, kanuping. Uy, black spotted na naman mga idol. Pambihira yan oh. Pangalawa na tong black spotted mga idol. Nasaan na yung isa? Ayun. Yun yung isa. Pambihira. Yan, ganyan lang mga idol. Hugisan muli natin. Ayan. Pag may kumagat na naman yan mga idol, panigurado naman yan. Huli na naman yan mga idol. Mm-hmm. Sayang. Kagatin mo pa, bebe. Mm, may loko. Isa pa. Mm. Dali ka na naman. Kala mo ah. Black spotted ka ba uli? Anong klase ka? Uy, parang kanuping, kanuping mga idol. Kanuping na naman. Okay. Ah. Diyan lang kayo. Stipot lang kayo dyan. Tipid-tipid tayo sa ating pamain mga idol dahil uh, ang ating pamain medyo kukunti lang. Hagisan muli natin. Ayan. Pag may kumagat na naman mga idol, panigurado yan. Huli na naman po ito. Mm. Mm. Pambira. Mm. Ayun. Nasasabitan ka din mga idol. Nasasabitan ka din. Oh, kanuping. Okay. Diyan lang kayo. Tipid-tipid lang tayo sa ating pamain mga idol.
Dito kaya sa kabila. Diyan sa kabila. Yun. Pag may kumagat mga idol, huli na naman yan. Panigurado yan. Hmm, ayan na. Okay. Mayroon pa rin sa kabila mga idol. Ano ka? Kanuping ka ba uli? Kanuping yan mga idol. Okay. Stipot lang kayo dyan. At siyempre magtitipid lang muna tayo sa ating pamain dahil uh, kukunti lamang mga idol ang ating pamain. Kaya naman hagisan muli natin. Ah, ayun. Pag may kumagat na naman ito mga idol, panigurado mga idol. Huli na naman to. Mm. Pero kagatin mo pa, bebe. Mm-hmm. Ay, loko. Nginat-ngat lang yung isang pamain ho natin. Painan muli natin. Ayan, hagisan muli natin mga idol. Ah, ayun oh. Maaliwalas mga idol ang karagatan. Ah, sana magtuloy-tuloy pa ito. Oo, ng ano, para ah, mamaya sa ating pag-uwi ay ah, hindi ho mahirap sa pagsagwan. Pagka ganito kasi mga idol, banayad na banayad ang karagatan mga idol. Ang sarap magsagwan yan mga idol. Lalo na't uh, ang ating bangka ay napaka-cute mga idol. May kumakagat na naman mga idol. Mm, ay loko.
Mm-hmm. Ay, loko. Mm-hmm. Sabi ko na yun. Loko ka ha. Huli yan mga idol. Ano ka? Uy, loko. Uy, ibang klase mga idol. Ay, akalain mo mga idol. Dahil sa kagalingan na mamingwit ni sagwannitatay, tingnan mo mga idol. Walang daya yan ha. Dito sa pisngi na sabitan mga idol. Oh. Uh, hindi niya sinasadya, hindi niya sinasadya na mahuli siya mga idol dahil sa kagalingan ni sagwannitatay, eh, nahuli siya. Hindi niya gustong uh, magpahuli niya mga idol. Kaya naman na uh, pakawalan natin mga idol. Ayan. Bye-bye. Uh, magpakalaki-laki ka ha, dahil uh, ako rin ang makakahuli niyan mga idol. Uh, kampante ho nating uh, pinapakawalan mga idol yung ating mga gustong pakawalan dahil uh, binibigyan pa ho natin ng uh, pagkakataong lumaki. At dahil paglaki niyan mga idol, tayo rin mismo mga idol ang makakahuli niyan mga idol. Oo. Kaya naman hagisan muli natin mga idol. Ayun. <clears throat> Ang siste, pag kumagat pa yun mga idol, eh, eh gusto na siguro magpapaksiw. Kaya wag na natin pakawalan pag uh, kumagat pang isda na yun. Pambirang isda na yan. Hmm, ayan mga idol. Okay. Ikaw ba uli ang uh, kumagat? Pagka ikaw uli ang kumagat, di na kita pakakawalan. Pambira ka. Ah, akala ko. Ayan. Kanuping mga idol. Akala ko siya. Stipot lang kayo dyan. Si sagwannitatay mga idol, nagtitipid po ng uh, pamain ito mga idol dahil kukunti lang mga idol ang ating pamain ngayon. Hagisan muli natin. Ayun. Pag may kumagat na naman mga idol, panigurado yan. Huli na naman yan. Mm-hmm. Mm-hmm. Ay, pambihira ka. Mm, pambihira ka. Ayaw mo ha. Oy, kanuping ka pa. Kanuping yan mga idol. Uy, dalawa pa mga idol. Kaya lang yung isa, ang maliit.
Pero pwede nito mga idol. Apakawalan ho natin itong isa. Ah, masyado pa siyang maliit mga idol. Bigyan pa ho natin ng pagkakataon na lumaki. Dahil sabi ko nga sa inyo mga idol, eh, paglaki niyan mga idol, ako rin mismo. Oo, si sagwannitatay mismo ang makakahuli niyan dahil ah, ah, hindi ko, oh, hindi naman ako nagbubuhat ng bangko mga idol na sa aming magkakapitbahay na mga isda. Ako talaga mga idol ang uh, nangingibabaw sa kagalingan ng uh, panguhuli ng isda. Kaya naman pag lumaki nung pag lumaki yung ating pinakawalan, si sagwannitatay mismo ang makakahuli niyan mga idol. Kaya naman hagisan muli natin mga idol. Oo, pambira yan. Eh, <clears throat> ah, pagka may kumagat na naman, um, yari yan. Huli na naman yan. Dalawa na naman to mga idol, pambira. Sana malaki na dalawa. Ah, parehas ng malaki para hindi natin pakakawalan pagka maliit na yung pagka maliit yung isa mga idol, pinapakawalan kasi natin mga idol. Kaya naman sana ah, sa susunod pagka dalawa parehas malaki mga idol. Oo, para pambinta mga idol, pambira yan. Hmm, ayan mga idol. Okay. Yan, malaki na. Sana dalawa. Dalawa ka ba uli? Pambira ka. Uy, isa lang. Kitang-kita ko na isa lang kanuping. Pero malaki siya mga idol. Yan, kahit isa lang, basta malaki katulad nito mga idol, okay na yan kay sagwannitatay. Masaya yan, masaya na yan si sagwannitatay, pambira yan. Tipid-tipid lang ho tayo sa ating pamain mga idol. Kaya naman hagisan muli natin. Ayan, perfect ang ating pagkakahagis mga idol. Ayan, pag may kumagat na naman, sana malaki uli mga idol. Ah, huli na naman to mga idol. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Ayan na naman. Sabi ko na sa inyo, pag may kumagat na naman mga idol, huli na naman yan. Oh, panigurado, kanuping na naman mga idol. Ayaw niyang matanggap na nahuli siya mga idol. Nagpupumiglas. Naku, yung ating pamain. Pakunti ng pakunti na.
Okay, hagisan muli natin mga idol. Ah, ayun. Mm, ganda ng panahon ng mga idol. Ang ganda na na. Ang ganda na mga idol ng panahon. Sana magtuloy-tuloy ito. O, buong uh, Setyembre mga idol, sana magtuloy-tuloy ang kagandahan ng karagatan ng Guiuan Eastern Samar para tuloy-tuloy yung ating pamimingwit. Kapag ka kasi masama ang panahon mga idol, si sagwannitatay mga idol ay hindi po nakakapamingwit. Pambira yan. <clears throat> Pag may uy, kumakagat na naman mga idol, tingnan mo. Okay, tingnan nyo yan mga idol. Isang kagatan lang mga idol, huli na naman. Ang bilis ng kagatan mga idol. Kanuping ka ba uli? Aba, aba, kanuping na naman yan. Ayun oh. Kala mo ha. Ayan mga idol, stipot lang ka dyan. Huwag kang tatalon, pambira ka. Baka makatakas ka. Isang dangkal lang kasi mga idol ang taas nitong ating kuwan eh. Bangka na styrofoam mga idol. Pero kayang uh, uh, isakay si sagwannitatay. Paano si sagwannitatay mga idol? Napaka-cute ni sagwannitatay. Kaya kayang-kayang uh, isakay ng styrofoam na bangka si sagwannitatay. Kaya naman hagisan muli natin mga idol. Ayan. Ah, pag may kumagat na naman yan mga idol, ah, panigurado. Huli na naman po ito. Mm, pambira ka. Kagatin mo pa, bebe. Mm, may, okay. Kala mo, ah. Ano ka, kanuping ka? Ah, panigurado ito mga idol. Kanuping na naman to. Ayan oh, sabi ko na yun. Ayan, sana magtuloy-tuloy kayo. Ay, kahit kunti yung mga idol yung ating pamain mga idol. Pero tuloy-tuloy yung huli mga idol, yung kanuping. Nakikinikinita ko na mga idol ang kapalaran natin sa araw na ito. Mukhang may malaking bukang uh, nakaantabay mga idol sa ating pag-uwi. Hagisan muli natin. Ayan. Pag yan mga idol, uh, ay kinagat na naman mga idol. Panigurado yan mga idol. Huli na naman yan. Da da di da dan. Da da di da da.
Da da di da di da dan. Da da di da dan. Two hours later, ayan mga idol, kung napapansin nyo mga idol, ah, si sagwan ni tatay ay nagsasagwan na ho, pauwi. Oo, in just two hours mga idol, ah, tapos na po tayong ah, mamingwit. Paano kasi mga idol, ah, <clears throat> kunti lang ang ating pamain. Pero bagamat kakunti lang ang ating pamain, ah, masasabi na rin natin na sa araw na ito ay jackpot si sagwan ni tatay. Bakit kanyo mga idol? Oh, bakit ko nasabing uh, jackpot tayo mga idol? Kung titingnan nyo mga idol, ang ating mga nahuli sa araw na ito. Taran! Slow mo, slow mo, slow mo, slow mo, slow mo, slow mo. Yan mga idol. Tingnan nyo mga idol. Oh. Marami yan mga idol. Oh. Oh, makakabenta po tayo. Mga ganito. Oh. Yan oh. Ito, mga buhay pa yan mga idol. Itong kanuping mga idol, mga ganito. Yan mga idol. Makakabenta tayo nito ng uh, dalawang kilo mahigit mga idol. Oo, yung ating nahuli ngayon. Oh. Yun, tingnan nyo mga idol. Yan oh. Ayan. Ay, kunti lang ang ating pamain yan mga idol. twenty-four hipon lang yan mga idol. Pero tingnan nyo naman ang ating huli. Paano ba naman mga idol? Yung twenty-four na hipon na yun mga idol, tinipid po natin. Ang ating pong kinuha ni inunti-unti ang pagpain mga idol. Kaya naman nakahuli tayo ng uh, kwanto mga idol. Uh, forty-three na isda ang ating nahuli. Oo. Oo. Kasama na yung mga pinakawalan po natin mga idol. Oo. Okay mga idol, hanggang dito na lang mga idol dahil uh, tapos na po tayong mamingwit. Ang araw, asa na yung araw? Ugoy, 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 ayan. Ang oras, alas dos labing-otso. So, uh, two hours tayong namingwit sa ating kunting hipon na. Ayan ang ating nahuli. Okay, once again mga idol, ah. Thank you for watching. And uh, bye-bye. Ayan na po, nakakatuwa yung ating nahuli. At makakabenta na po tayo niyan mga idol. May panchibog na po tayo. Bukod sa may panchibog na mga idol, may pangjulams na. Okay. Thank you for watching mga idol. Sa susunod muli. Oo, sa ating uh, mga magagandang pelikula mga idol. Panoorin nyo muli mga idol. Okay, thank you for watching. Bye bye.